Hi guys! Magandang araw po. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake, no? Sa video na ito guys, ibahagi ko lang sa inyo ang aking karanasan sa pagboto this Barangay election twenty twenty-three. Sa ngayon po, nakapagboto na po ako kaninang umaga around eight thirty-six A M to be exact. Okay? So, October thirty, twenty twenty-three is the barangay election sa buong bansa po dito sa Pilipinas. Now, bakit po mahalaga ang pagboto every election? Number one po, bilang Pilipino, ang pagboto po kahit national or local election or barangay election ay responsibilidad ng bawat Pilipino na i-exercise ang ating karapatan sa pagboto. Right or of suffrage, kung baga, no, sa konstitusyon natin. Because ang bansa natin is democratic form of government, may kalayaan po tayo sa pagpili kung sino gusto natin ihalal sa posisyon. From presidente, vice president, senators, mayor, councilors, barangay captain, barangay kagawad, S K chairman, S K kagawad, no, at iba pang posisyon, congressman, no, mga provincial board member, gobernador, et cetera. Now, dapat po magboto tayo. Hindi lang po na kailangan natin for voters affidavit sa COMELEC para po ito matulungan natin ang ating pamahalaan po sa paglagay ng mga tao na nakararapat na magserbisyo sa atin. Okay? Now, ang karanasan ko kanina, uh, gumising ako ng mga around five thirty A M And then, nag-drive po ako papunta po doon sa um, Carlos Hilado Memorial State University or CAMSU, Alijis Campus. Ang ano pa po, ang, ang weather po, umuulan, ang lakas ng ulan. Okay, medyo nahirapan din ako maghanap ng parking area. Pagpasok ko, binati po ako ng mga magigiting natin ng mga pulis, no? Ang mga pulis po, wag po natin sila katakutan. May mga loko-lokong pulis, pero marami pa ring mabubuting pulis. Uh, sabi ko sa kanila, "Sir, mayong aga," in Ilonggo, in Tagalog, "Magandang araw po, mga sir." Ang mga pulis, nag-reply naman sila, "Magandang araw din po, sir." Okay, para may ano, may peace in order bago sa pagboto. Una kong ginawa, <clears throat> hinanap ko aking precinct. By God's grace, nahanap ko agad sa isang ano, sa labas ng room, no, ang aking precinct, no? I think precinct zero three two six B, no? Number eleven, one hundred eleven yata ako. Pumila po ako, okay? Sa pagpila po, maganda naman po, may disiplina, no?
Dalawa ang pila, isa sa mga senior citizen at saka sa P W D, no? Okay, so pumila ko, medyo tumagal lang ng kaunti kasi ang nangyayari kasi manual po ang pagboto, hindi po siya computerized. Binabasa po ng election chairman ng election ang pangalan. May mga watcher naman sila, mga kandidato, for verification. And then doon na binigyan ako ng balot, uh, papel, no, na diyan ako susulat, no, ng kapitan at saka kagawad. Okay? So pagkatapos ko nang sumulat, dalawa lang binoto ko, kapitan at saka kagawad. Hindi ko lang pag-mention kasi mga kaibigan ko yun, <laughs> bawal, no. Inulog ko na, no, dalawang papel, no, ang chairman. Ano, before before po ako naghulog, binigyan ako ng papel, nag-sign po ako sa form ng COMELEC. Alam nyo guys, no, sa dito sa Pilipinas, kung dalawang beses hindi ka nakapagboto, national, local election, and then barangay, dalawa lang, ang record mo sa ang record natin sa COMELEC ay mabubura po kung dalawang consecutive, no, sunod-sunod na hindi ka nakapagboto. Okay? Dapat po every election, kung dito lang kayo sa Pilipinas or sa abroad, make it a habit to vote. Okay? Yun po ang mabigay ko sa inyo ng mga tips, no? Now, pinirmahan ko na ako talaga si Jake Pomperada, Jake Rodriguez Pomperada, at nag-sign din ang ang na-assign na teacher. No, nag-certify na ako talaga. Ay, before tayo guys mag-continue, magpapasalamat muna po ako sa ating masisipag at sa mga magigiting na mga guro, no, nag-serve every time that there is an election. I can consider them guys as hansa, unsung heroes, no? Kasi hindi lang sila nagtuturo, tumutulong din sila sa election. Shout out sa mga guro, no? Mga college professor, mga secondary teacher, elementary teachers. Thank you, ma'am and sir, sa inyong walang sawang pag pagtulong, no? Every time that we have an election, even though may bayad, pero ano din eh, mapa, super pagod din ang kanilang trabaho, guys, no? Kung nakikita nyo, hindi lang yan na maglista na ng kung sinong bumoto, verification, may risgo din yon, no? Alam nyo, before may mga balita, mga teacher, they are accused of cheating. Hindi ko nga mga makuha, bakit you accuse the teachers of cheating during election? No? Hindi nila pinahalagahan ang kanilang trabaho, i ano lang nila, ibaliwala lang nila sa karampot na pera. Those are the people nga natalo sa election, guys. <laughs> Uh, ang mga teacher po, mga honest po sila, no? Every, sa election, no? Ewan ko kasi iba-ibang tao, iba-iba din ang ugali, no? Pero mahirap po magdaya, dumaya sa election, guys, kasi hindi lang isang teacher na ano, may mga watcher pa po ang mga kandidato at saka mga COMELEC officials. So imposible talaga ang kanilang claim na may dayaan na nangyayari, no? So ganun po eh. Mm, yun. And then I fill up, no, the form, and then after kong sumulat, yun, binigay ko na sa, pumunta ako sa table, may ballot box, uh, iniwalay ang slip at saka ang ballot at saka hinulog ko. And then pumunta ako sa lalaki sa left side and then they put some ink, no, sa aking uh, pointing finger. And then tapos na po ang pagboto ko. Pag uwi ko, nag-drive ako, pumunta ako ulit doon sa Bacolod Memorial Park. I visited my parents kasi namatay na sila. May konting emotion, uh, I miss them a lot. Yun guys ha, kung may mga parents pa kayo natira, uh, tell them you love them. Kahit corny, sabihin nyo sa magulang nyo, Mami, Daddy, Mama, Papa, Tatay, Inay, mahal ko kayo. Kasi kung wala na sila, wala na eh. No? Yun talaga, no? We have to respect and love our parents. Yun lang po ang aking karanasan sa pag, ano, sa pagboto, no? And then umuwi ako, nagbaka, bili ako ng fruits. Mabilis lang kasi ano, holiday, walang masyadong sasakyan kahit jeep or tricycle. At saka may sasakyan naman ako, kotse. So hindi naman ako kaskasero, na kaunti, ano lang ako mag-drive. Very careful kasi mahirap na maaksidente guys, no? So ganun po guys, no? Iyon po ang ang karanasan ko sa pagboto. Sana po kung hindi pa kayo nakapagboto sa video na ito, boto kayo guys kung nandyan pa ang pangalan nyo. And then every election, always think, vote wisely. Huwag kayo guys pabibili ng boto. Kung may bibili, bigyan kayo ng pera, uh, tanggapin nyo lang. Pero kung sinong gusto nyo iboto, yun ang iboboto nyo, ang dikta ng conscience nyo. Okay, so sana po nag-enjoy kayo at saka may natutunan din kayo sa video ko, no? Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang kaibigan nyo si Jake. Huwag kalimutang mag-like, share, and please support my channel guys if you're new by clicking the subscribe button. Kita-kita po tayo sa susunod na video guys. Bye-bye!